Hi guys! For today's video mga guys, no? Tara, samahan niyo po akong pumunta ng palengke mga guys, no? Nakalimutan ko po kasing magbayad <laughs> ng isda kanina, kaya babalik po ako mga guys. Kaya magbabayad ako mga guys kasi nakonsensya po ako. At saka bibili rin po ako ng bigas mga guys. So ayun mga guys, no? Bibili na po ako ng bigas mga guys, no? May napansin po ba kayo sa pangalan ng mga bigas mga guys? Ayun, may water lily, may butterfly. Nagtataka lang ako bakit kasi ganyan yung mga pangalan ng bigas guys, no? At saka syempre mga guys, no, yung presyo po ng bigas, bakit naman po, no? Sana naman mga guys, no? Sir President, sana naman po maging forty pesos naman po yung bigas. Kawawa naman po kaming mga mahihirap. Naku po talaga mga guys. So dito guys, no, yung fifty pesos mga guys, no, kaya lang medyo durog po siya mga guys, no. So yung fifty-three po yung binili ko mga guys, so yung Laon Malsa. Sana mga guys, no, bumaba na po yung bigas natin. Na po, Mister President, bumaba na po yung presyo ng bigas, please.